Okay guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Keyay Sebuala at ngayon guys ay nandito naman po tayo sa ating mga alagang manok. Kasi po dito sa amin ay laging umuulan, ang ating mga alagang sisiw ay siyempre hindi natin maiwasan magkasakit talaga sila. Ito kasi yung ating paraan para po mapabilis ang paglaki ng ating mga alagang manok o mga sisiw sa ating pag-aalaga. Ito na guys, tingnan natin ang ating mga sisiw dyan kasi may sipon at may ubo. Ito po yung ating mga sisiw guys. Ang ating mga sisiw po ay hindi natin maiwasan ay may sakit talaga. Ayan po, oh. Mahinang mahina po yung ating sisiw. Oh, yan. Kasi kapag umabot na po yung ating sisiw ng isang buwan, yan, ay yun talaga ang dapat nating tandaan. Kailangan natin talagang gamutin para hindi po tayo mamatayan ng mga sisiw. Ito guys, ang ating mga sisiw guys, hindi talaga natin maiwasan na magkasakit po yung ating sisiw. Mayroon po mga butlig-butlig sa kanyang mga paa at dito po sa mata niya guys, mayroon po, tingnan nyo. Ganyan guys, oh. Kailangan po talaga nating gamutin ito kasi mahina na po yung ating mga sisiw. Habang maaga po ay kailangan na natin talaga silang gamutin. Yan po, oh. Mahina na po talaga ang ating mga alagang sisiw guys kapag ganito po magkasakit ang ating mga sisiw. Ganon din ang iba, yung kanilang mga pakpak guys ay parang matamlay na po talaga. At yan po, namamayat po sila kapag panahon po ang ating panahon ay tag-ulan. Yan po. Ito din oh, mahina sila guys. At dito naman din sa kabila, ganun din ang nangyari. May mga sipon din sila at ubo. Yan guys, oh. Nagkasakit po talaga, oh. May halak po ang ating mga sisiw. Kailangan po talaga natin silang gamutin na. Kahit pa hindi pa nagkaroon ng sakit, kapag yung panahon ay tag-ulan at uminit naman, ay kailangan na talaga ninyong maglagay ng gamot.
At para magamot po yung ating mga may sakit na sisiw, ito po yung ating biniling gamot. Ito po ay Premoxil powder. Mabisa po ito sa mga sipon, ubo, sa ating mga sisiw. Kaya ito po ang ating gamot para sa ating mga sisiw. Ilagay lang natin to sa tubig para po mapainom na natin ang ating mga sisiw. Guys, magtimpla na po tayo sa ating Premoxil powder dito po sa ating lagayan. At ang nilagay kong tubig dito ay kalahati lang para po mainom lahat ang ating mga gamot na nilagay natin dito sa jar na ito. Kasi kapag pinuno natin, masayang lang din ang gamot kasi matapon lang natin, hindi nila nainom lahat. Kaya kalahati lang ang ating nilagay. Buksan natin yung ating powder guys. Yan. Tapos ilagay natin dito guys. Ang isang ganito po sachet ay kailangan natin hatiin para po makatipid tayo sa ating gamot. Yan. Tapos haluin natin guys. At isarado natin. Tapos, ito naman sa kabila, ito naman din ang isang jar. Lagay natin dito guys, yung ating natirang gamot. Yan. Paghaluin natin. Kalahati din ang nilagay natin ditong tubig guys. At syempre, isarado natin. O ayan na. Maglagay na po tayo sa ating gamot, sa ating mga sisiw. Ilagay na natin guys ang ating gamot. Yan po guys, so tingnan nyo, sinisipon talaga ang ating mga sisiw. Yan. Uminom na po sila. Umuulan na naman ang ating panahon. Kaya yung ating sisiw ay lalong nagkakasakit. Kaya po gamutin natin ng Premoxil powder. Okay, inom na po kayo.
Inom kayo para gumaling ang ating mga sisiw guys. Kasi may ubo at sipon po ang ating mga sisiw, kailangan po nating gamutin. Kapag ganito po yung panahon, tag-ulan at uminit, ay talagang mapapagasto po talaga tayo sa gamot. Kasi palaging nagkakasakit ang ating mga alagang sisiw. Kaya para po maalagaan at mabuhay lahat ang ating mga sisiw, dapat nating gamutin. Ito po ay simpleng paraan sa ating pag-aalaga na lalo tayong umasinso sa ating pag-aalaga at dumadami dahil po mayroon po tayong kaagapay na gamot na Premoxil powder. Ang sipon at ubo ay tanggal talaga. At dito naman po tayo sa kabila dahil po ang ating mga sisiw ay mahinang mahina at mayroon pong mga sipon at ubo, ganun din. Painumin natin ng Premoxil powder para po mabilis ang kanilang paggaling para maiwasan ang sakit ng ating mga alagang sisiw. Ito po yung paraan natin para po mapabilis ang paglaki ng ating mga alagang sisiw dahil po wala silang sakit. Yan po ang ating mga alagang sisiw na ating ginamot. Inom kayo para po gumaling na kayong lahat. Ito na naman, maulan pa ang ating panahon kaya po ang ating mga sisiw ay hindi maiwasan, nagkasakit po sila, pero may paraan po tayo para magamot ang ating mga alagang sisiw. Naglagay po tayo ng gamot na Premoxil powder para po maging matibay ang kanilang katawan at gumaling ang kanilang mga sakit. Kapag nagustuhan nyo naman ang aking video na ito, huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Hanggang dito na lang po ako. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye!